Hello mga kasari, good morning. Ayan, good morning. Ngayon ay January 18. Ang bilis talaga ng ano. Alam niyo, ang panahon ngayon is ano, <laughs> so malamig, ayan. Kamusta sa lugar niyo? Malamig din ba sa lugar niyo? Ano kasi, tingnan niyo umaaraw sa labas, tapos dito sa loob ng bahay namin is ang lamig pa din. Grabe. Madaling araw yung umpisa ng lamig. Dapat ng December pa ito eh. Ngayon, January na. Ngayon lang naglulumamig ang panahon. Kaloka. Siguro hanggang ano pa yan, hanggang February pa. Ayan, late na. Diba dapat December? <laughs> Ayan, mag-ayos ako ngayon ng mga chichirya na pinabili ko kahapon. At hindi ko naayos sa gabi. Ayan, ang update ko kayo sa mga chichirya. Ang puhunan natin sa chichirya is ano, 6.15. Tumaas na naman ng ilang sentabo mga chichirya. Pero ang bentahan ko pa rin is 8 pesos. Kasi pag 9 is alanganin. Talagang 8 pesos pa rin tayo mag-shoulder ng mga sentabo na yan. Ayan. Kasi nakaraan, ano lang eh, 5.80, 85, ganun. Ngayon, ganun na, tumaas na naman siya. Mga sentabo-sentabo. <laughs> Ayan, next na tataas is sigarilyo na po mga kasari. Yung ibang alak ngayon, ano eh, tumaas na yata yung mga ibang alak ngayon. Ayan, next na yung sigarilyo. Ayan, di tayo makakapag, ano ng sigarilyo stock. Ayan, ano naman yan, talagang yearly, aasahan na natin is yearly naman talaga nangyayari yung ganyan. Pagtaas ng mga alak at saka sigarilyo. <laughs> Ayan. Ayan, mag-ano lang ako ng mga chichirya natin. Kasi, pagka wala tayong mga chichirya is, hindi magandang tingnan yung ano natin kasi kalbo-kalbo. Ayan, chichirya lang yung nagdadala ng ating magandang ano sa store natin. Ayan. Madami tayong gastusin ngayong January. Mga kasari, ano, 80 na ngayon, 20 sa 20. Hindi pa ako nakakapunta ng munisipyo para magbayad ng ating lisensya. Bayaran na naman ng lisensya. Ayan, mag-ano ako ng mga share natin. Bubutasan ko ito tapos isasabit ko na dyan. Para ano. Ayan, update ko kayo mamaya mga kasari. Butasan muna natin ito. Yung mga ano natin, share natin. Kalbo-kalbo na.
Ayan, itong ano na to, Clover Beach na to, ang dami kong stock. Kasi nakaraan talaga mabili yan eh. Ngayon, naaalata na sila, maalat na. Naramdam na nila yung alat. Maalat naman talaga siya. Ayan, kaya minsan sa online talaga mabili. Ayun, no, meron pa akong dalawa doon, no. Dalawang balot na ganyan. Ayan, sa March pa naman yung ano yan, expired, i-display ko na nga dyan sa ano. Wala akong nakalagay dyan eh. Baka hindi nila nakikita to dito. Ayan, mag-ayos na ako. Ayan guys, yung ating mga chichirya. Nailagay ko na. Ayan, edi parang nagkaroon ng buhay yung ating ano. <laughs> Nagkaroon ng buhay konti yung ating mga chichirya section. Ayan, kasi nagkaroon na ng laman. Ayan.